<laughs> Wow. Tamis na ba sa punuan, no? Pwede higupon ba? Ayan, good day po sa ating lahat mga kapatid. For today's video, ipapakita ko po sa inyo itong kulungan ng aking mga pabo. Kung nakikita nyo, andyan po sila sa loob ng aking range. So ngayon, kailangan ko pong linisin yung labas. Ayan, nakapagsimula na nga ako eh. Kailangan ko pong linisin kasi sobrang kapal na po ng damo, kagaya na nun, no? Ayan. Ah, napakalakas mong kumain ng pabo ng mga dahon ng damo, kaya lang dito sa kalagayan ng aking kulungan is hindi po sila pwedeng pakawalan dito sa labas na sila-sila lang. Pwedeng pakawalan, ngunit kailangan may magbantay. Dahil daanan ito ng mga tao papunta doon sa dagat, mayroon po silang dala-dalang mga balde. Ayan. Pag hindi po tayo makapagbantay, ayun, aabot doon sa napakalayong area at napakadaling nakawin dahil once may tao na magdala ng balde, itong mga pabo na ito, kusa po silang susunod at lalapit doon sa balde. Kasi sa tingin nila ay pagkain po yun. At ito po, samahan niyo po ako. Here we go. Let's go! Hagbasta, hagbasta bay kay tag-as na kay sagbot sa itong pabuhan, lisod na. Kuyaw sa kawat og sa pa, mga iro. So buhat ani og kawit. Sweeto man tagamay ani kay inani man trabaho sa Mindanao sa una, pero pag abot diri Cebu, wa na kayo. Ano tay kawit. Baido nato ni gamay. Baido nato ni lagaraw nga habulon. Hahasain natin itong maigi para one click lang isagbot yung mahahabang damo. So let's go, kumbate na mag lagaraw, kuhit, daog. Gamay laghawiranan. Higtan na guma. Okay.
Unsa man na nga mga sagbot?
Ito ang sagbutan.
Dali kay managas.
Hmm.
Oh, ayan, akala ko nag-itlog. Umalis lang pala. Bali eh, kita nyo naman dito mga kapatid, oh. Papakita ko po sa inyo, ganito na po kakapal yung damo dito sa bandang likod. Ayan, sobrang kapal na po. Lagpas tao na yung mga damo dito na madali lang naman itong tabasin dahil sobrang taas na eh. Ito na may paliya dito, oh. Hindi lang nabuhay, parang patay.
Tae oh, matumba ni mo.
<laughs> Nitingog tayo daw kuno. <laughs> So ayan oh, may may tao pa dito na nag-iwan ng kanyang dumi.
Pabor naman libangan.
Grabe. Pabor na kayo kalibangan kay baga na kay sagbot. Kana gabii na ni libang. Ang pinakalayon dito na kukunin itong mga mahahabang kumakahoy na na damo. Ito. Dahil grabe kung makata takip. Ah. <laughs> Ayan, ang tutuwa ng mga pabo ko, oh. Kasi nakita nila itong magandang babae. <laughs> So, dyan sa loob mga kapatid, may ilang piraso naman ako mga tanim dyan. Mostly yung ah, aratilis o kilala dito sa amin na mansanitas. Napakalakas kasing kumain ng mga pabo mga kapatid eh. Tapos dito sa bandang likod, kita nyo naman oh. Hindi na pwedeng tapakin ng tao kasi napakakate. Ang kapal na ng kahoy at damo talaga oh. Ayan, yung atis, marami pa yung bunga. Pag aabot ako dyan mamaya, haharvestin natin yung mga hinog-hinog na yan. Bandang alas tres pa naman, mga bandang alas kwatro na ako magagayak ng pakain ng aking mga alagang pabo. So yan po yung loob oh. Aba, aba.
Kaon lagi sila mga dahon.
Mm. Wow, mas nagdahon. Ayan oh, yung mga dahon na nasa loob, kinain nila. Subukan nating tapunan ng naputol na dahon. Oh, kinain. Lakas kumain.
Nga man lagi. Kaon man gani na mo.
Ito na po yung labas mga kapatid oh. Ito po yung aking natapos na kanina. Ano ba? Ayan. So, yung pinakalabas lang po talaga yung aking kinunan ng mahaba na damo. Ayan, hindi pa naman nakuha yung mga malulutong at mabababa lang ang damo. Tapos dito sa kabila, ayan na. Tapos nagmamadali rin kasi ako, eh, baka ubusan ako ni misis ng atis. Daming hinog pa naman eh. Ayan oh, yung pabo oh. Tuwang-tuwa sila kasi maaliwalas. Ayan oh, yan, yun yung pinagmamadalian ko. Kita niyo naman si misis oh. Pakain-kain na ng atis. Parang ayaw nang lumakad kanina nang balak ko sanang utusan siya na kunin yung cellphone. Parang ayaw nang lumakad. Ayan, hinayaan na lang natin para makakain ng atis. Maraming gulang dito eh. Ayan, oh, nakapamulot na ako. Tapos andun pa sa itaas oh, mga mahihinog. Oh, yun. Sobrang tamis nun pag nakuha oh. Yun oh. Kulay yellow na. Ayan oh, marami po ditong gulang. Dahil nilinis ko na po, kita nyo naman, may access na po yung tao na pumunta dito. Ang gagawin ko is kukunin ko itong mga gulang. Ah, sobrang ah, sobrang hinog na oh. Oh, sobrang hinog na oh. Oh, napa jud oh. Kuha mi, videohan tika. Kuha ah, kani.
Wow, hinog di.
Hmm.
Oh, kana, tamis kana.
Hmm.
Kani siya ipusta sa plastic ah.
Ah, matago.
Oh, kanindot na eh. Hawid, napay sa eh. Kani hinog pa niyo. Ito kunin mo.
Ay, buto sa pasok.
Pos, uh, hapinig pos plastic. Kano na to. Daming bunga ng atis mga kapatid oh. Saktong-sakto yung paglinis namin eh. Wow, sarap nito oh. Mm. Napakalutong na. May mga amigas. May mga langgam na kumakain. Yung iba nalalaglag na dito eh. Hmm, dami. Lalo na yung nasa itaas. Hindi na, hindi na naubos ng daga. Lately, yung mga daga talaga yung kontra ko dito eh. Sila yung kumakain. Ayun, dahil sa hin sobrang hinog oh. Ayan, nalalaglag na.
Mm.
Grabe, salamat sa Diyos. Naray. Mi, narami oh. Mi, narami. Nakapakoy gihuyaran ko. Aba, na.
Mm.
Oh. Hinog di.
Ya, gahi.
Kahit di ay.
Hmm.
Kani oh.
Kani.
Kana kuana, kuana. Oh, kuana guwang na. Basta kanang lagka na og kuan. Ay, nadunot naman eh. Kato na lang kanon na to. Ay, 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 ay. Kani na lang kay tamis kay ni. Ayan. Sobrang tamis nito. Mm. Mm. Yummy. <laughs> Wow. Tamis na ba sa punuan, no?
Hmm.
Pwede higupon ba? Dami pa dito. Kukunin ko yung mga gulang. Ayan. So, as of now, hanggang dito lang muna yung aking tawag dito. Lilinisin na damo. Ayan. Uh, para hindi na masyadong mahahaba yung damo dito sa labas. Pero may pailaw naman ito tuwing gabi mga kapatid. Ayan, may mga L E D po na nakasabit dito. Napakaliwanag po ng area nito tuwing gabi. Kaya kahit ganun pa man, minabuti ko pa rin na linisin talaga dito sa labas. Kahit maputo lang ito. Kukunin ko pa naman ito, itong mga mayayabong ng konti. Para hawan. Kasi, ayun nga, kagaya nga ng kasabihan, kung saan yung madidilim, ayan, doon naglalaganap o laganap po yung kasamaan. So, iwasan natin na masyadong madilim yung ating area.
Ha. So, so yan po yung kaunting ganap mga kapatid. Mag alas kwatro na po, three thirty-two na po ng hapon. Ngayon is magpapakain na naman ako dahil sira yung aking gilingan. Ayan. Wala pang hanggang katapos ang pagkain ng atis. Tapos ayan, marami pang dala oh. May baon pa kami. Ayan, so pahinugin na lang namin yan sa bahay. Kasi open open area na dito eh. Malinis na. So kung sa kung may madaan dito na tao, maaari na silang kumuha. So bago sila makakuha, tayo yung nauna. Ayan. Let's go, let's go! At hanggang dito na lang mga kapatid. Lagi niyo pong tandaan na paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Atis! <laughs> Bye-bye!